Baron Geisler spotted na kasama ang panganay na anak kay Nadia Montenegro na si Sophia Asistio sa birthday celebration ni Jamie, ang kanyang wifey. Present si Sophia dito. Super close nga ngayon si Sophia sa family ni Baron.
Proud dad yarn.
Yeah, proud. Super. Love you, Sophie. Galing. Galing!
Kumanta nga si Sophia sa birthday ni Jamie at proud na pinapakinggan naman ni Baron ang kanyang anak. Ang ganda nga kumanta, mana sa kanyang dad. Ine-enjoy nga ni Baron ang moment na kasama ang anak. Ngayong tapos na ang kanilang TV series na Incognito, more time na with the family. Deserve ang bakasyon ni Baron kasama ang buong pamilya sa isang beach resort matapos ang mga taping at success ng TV series. Relax time naman kasama ang asawa at dalawang anak pati ng ibang pamilya. Ang saya-saya ng kanilang bandingan at quality time. Bakas sa mukha ni Baron ang kasiyahan sa success niya ngayon, lalo na kasamang kumpleto ang pamilya. Ang ganda nga ng boses ni Baron sa kanya pala nagmana ang anak na si Sophia. Ang daming ang handa ng kanyang asawa. Iba talaga si Baron mag-celebrate para kay wifey. Si Sophia nga turning 19 years old na next month, August. Ngayon, ine-enjoy niya na kasama ang kanyang ama at kilalanin ang pamilya nito at kanyang half-sister na si Talitha Cumi.
Kayang-kaya nga ni Baron ang maggitara habang kumakanta. Maraming ang talent si Baron. Ang saya ng kakwentuhan, ang saya din ng kanilang kainan at kantahan. Ganito nga kasaya ang handaan sa family tuwing nagsasalo-salo. Isang proud dad talaga si Baron sa anak. Pinapakita niya talaga ang pagiging isang dad.